nandito ko sa Pai City Negros Oriental at ipapasyal ko kayo dito sa Tabo. So, yung Tabo, uh, in Visaya words, o abot. So, ladlad, it means um, mga gulay. So, mag ko kayo dito. Yan sa dito na spot. So, ito yung papasyalan natin kasi dito makakabili ka ng mga fresh na mga gulay, prutas at pagkain tayo pangutan doon. Ma'am, saan ang tabo doon eh, ma'am? Karun, man doon. So, every Friday na siya. Every Friday, bro. Tabo. Din hantod mo, Domingo. Domingo, anak. Birnis, Sabado, Domingo. Every Friday. Saturday and Sunday so 3 days yung tabo dito sa Bay City Negros Oriental so dito nakakabili ako ng so yung kamuting kahoy and kasaba kick so yung mga pagkain bro sa ngayon makikita na ninyo yung mga fresh na gulay dito sa Tabo sa Bay City পিন হৈছে পিন হ'লি Jerry World Tour. World Tour. YouTube. YouTube, guys. Aku nge-vlog, po. Sige. Oh. Okay. oh. Jerry World Tour. Jerry World Tour. Jerry. Oh. J. Oh, then A as Apple, then R. Usara ka R. Then I, then Eagle. Oh. Uh, Raja. Oh. Woltor. Oh, Walt. de bolillo. dito ito sa Bae City Negros Oriental Tabo every Friday, Saturday and Sunday Let's support and buy the organic products of our business farmers in Bae City Ganito ka ganda, ganito ka fresh yung mga prutas gulay na maaaring inyong bilhin dito sa Tabo sa public market sa Bae City 不可以呀。Okay, yeah.